Hello guys! Good morning or good afternoon or good evening po sa lahat kung saan man tayo sa sulok ng mundo. Ngayon, andito na naman ako. Ipakita ko sa inyo yung aking mga nakikita para yung ating tanim ay hindi na dadami yung mga pupunta sa kanya at kakainin yung ating mga dahon ng tanim, kaya hindi na makakapamumulaklak o kaya makapamumunga. Kaya bago natin puntahan guys, baka bago pa kayo sa aking channel, syempre like na at mayroong share. Share na para makikita sa lahat ng mga friends nyo kung anong mga nakikita at nalalaman nyo. At syempre, huwag kalimutan, pinaka-importante yun. Subscribe, may bell sa gilid, pindutin na! At hit na yung all sa itaas para ma-notify kayo sa lahat ng mga bagong videos na i-upload ko. Kaya guys, halina, samahan niyo na ako kung bakit ganito yung ating mga tanim na wala ng bunga kasi kakainin nila yung ating dahon ng ating tanim. Tara guys, samahan niyo na ako guys. Miming, hawa sa Miming, dato ka ang dapit ni. Wala nang dahon. Tingnan nyo guys, wala nang dahon. Ayan, wala nang dahon. Ayan, kinakain na nila yung dahon ay yung matanda na. Hindi na nila kasi kakainin yung matanda na kasi wala na yon, ano, matigas na. Kaya pinipili nila yung mga bagong dahon. Ayan, oh, wala na. Kaya ngayon, ayan, oh. Dahil mainit na, dyan sila sa ilalim ng bulaklak. Nagsilong sila sa dahon ng bulaklak. Ayaw ko din namang pumatay ng mga hayop kasi may buhay din sila. Ang ginagawa ko lang para hindi gaanong masasaktan sa pangyayari, nilalagay ko lang sila sa ito, yung container. Nilalagyan ko ng konting dishwashing liquid, tapos ilalagay ko lang sila dyan. Oh, ayan guys. Ayan. Hindi ako gaanong nasasaktan kasi hindi ko naman sila nakitang nahihirapan. Bahala na sila dyan kung kailan sila mamamatay. Tara guys, hanapin pa yun natin yung iba.
Ayan guys, yung dahon ng ating alagbat at alagbati. Ayan, alagbati na yan, mga madulas na yan. Pero nandyan pa rin sila. Maraming pumupunta. Kaya wala na tayong gaanong healthy na madahon na makukuha kasi nandyan sila. Kaya dapat din lang natin silang tanggalin. Ayan lang guys, so yung ano, yung uod, 'di ba? Hindi naman tayo nasasaktan gaano kasi nga, 'di ba? Nilagay lang natin sila diyan. Hindi sila gaanong nahihirapan, 'di ba? Kisa naman isunog. Sabi nila susunugin daw. Ayoko din naman kasing makita na nahirapan sila. Kaya dyan lang, ganyan lang. O, diba guys? O, tapos, wala na, tinanggal na natin yung bulaklak na kinapitan niya. Yan. O, ayan guys, o. Ayan. O, diba? Lagay lang din lang natin siya sa ating lalagyan. Ayan. Tapos, tanggalin din natin yung isa. Wala silang pinipiling dahon guys. Ayan, yung dahon ng malunggay. Ayan, ni kinapitan din nila. Kaya kahit anong dahon, pinupuntahan nila yan para lang masira yung mga ano, masira yung mga tanim natin pag ganyan. Ayan. Papayat na yung mga dahon natin pag ganyan guys. Oh, diba? Tingnan nyo. Sobrang dami talaga yung umatake ngayon ng ating mga dahon guys. Oh, ayan. Tingnan nyo guys, diba? Ayan. Kaya walang magandang dahon ng ating mga pananim pag ganyan. Oh, ayan guys, oh, diba? Kaya grabe talaga. Ayan. Ayan. Ayan lang. Sus, grabe. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Ako. Grabe, walang pinipili talaga. Kaya wala nang magandang dahon yung ating mga tanim. Sobra na ngang init. Tapos, umatake pa yung mga uod. Kaya wala na talaga tayong magandang dahon na makukuha ng ating mga tanim. Ayan guys, oh. Ayan.
Itong mangyayari sa ating mga tanim guys, pag inatake nila. Ayan oh, wala nang dahon yung aking kalamansi. Ayan, ganyan lang sila talaga. Kaya hindi kasi ako na pumapatay ng mga uod kasi naaawa ako. Kaso lang pag yung mga tanim na ang inatake, syempre naman yung pagod natin masasayang lang, di ba guys? Ayan, kalamansi natin guys, dahil sa ginagawa nila. Kaya ganun ang nangyayari sa dahon ng ating kalamansi. Kaya tanggalin natin yan guys para papalit naman yung mga bagong dahon. At sana naman ay hindi na pupuntahan sa mga uod. Pero kung pumunta din talaga sila, wala din naman tayong magawa kasi sila ay gagapang kung gabi. Pero pag sa araw, pinuntahan natin, kaso lang pag hindi natin makikita talaga sila. Kasi tumatago din yan sila. Ayan guys, oh. Kaya ang dami talagang sumalakay. Ayan. Ayan pa guys. Ayan, no? Yan, di ba? Kaya, sino ba kayang tanim na tatagal nito? Kasi kainin nila lahat ng mga bagong dahon or batang dahon. Kaya, yun, yung mga tanim natin hindi gaano lalaki at tataba. Ayan guys, kaya yung malunggay natin ay wala na rin gaanong magandang dahon kasi ayun oh, ayun sila. Ayan, kaya pati kamunggay kinakain nila. Importante pa naman ang kamunggay natin kasi kahit kamunggay lang at may bulad, pwede na yon. Diba guys? Kaya lang,
Ayan guys, tingnan nyo, pati kamunggay guys, wala na. Pumasok na talaga sila sa lahat ng mga tanim. Kaya dapat lang talaga guys na ilalagay sila sa lalagyan at lagyan natin ng konting dishwashing liquid. Ayun, hindi na sila mahihirapan doon at hindi din tayo masasaktan. Sana guys nagustuhan nyo ang video at may natutunan din kayo. Baka makalimutan.
Siyempre, like na. At mayroong share. Share na para makikita sa lahat ng mga friends nyo kung anong mga nakikita at nalalaman nyo. At syempre, huwag kalimutan, pinaka-importante yun. Subscribe, may bell sa gilid, pindutin na! At hit na yung all sa itaas para ma-notify kayo sa lahat ng mga bagong videos na i-upload ko. Kaya guys,
Thank you for watching. See you next vlog. Bye!
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.